Until now ay hindi pa rin natatapos ang issue kay Kyline Alcantara at Kobe Paras. Marami ang nanghinayang sa dalawa kasi akala nga nila ay mauuwi sa forever ang kanilang relasyon. Pero wala pa ngang isang taon ang kanilang relationship ay bigla na lamang itong naglaho at naghiwalay ng hindi maganda. At ngayon ay sila ay nagsisiraan sa social media. Ating alamin ang buong kwento kung saan ay inamin ng ina ni Kobe Paras na wala naman daw utang ang kanyang anak kay Kyline. Si Kyline daw pala ang may utang sa kanyang anak na si Kobe Paras na until now ay hindi pa niya binabayaran. Ating alamin ang buong kwento. Maraming nakakapansin na mga fans at netizens na tuwing nakikipagrelasyon si Kyline Alcantara ay nauuwi sa hindi maganda at lagi na lamang may nasasabi tungkol sa kanya. Tulad na lang ng kanyang past relationship kay Mavy Legaspi na napuno ng intriga. Kung ating babalikan, sila ang nabablind item noon na laging nag-aaway at ang awayan nila ay nauuwi sa pisikalan. Kaya naman dahil sa pangyayaring yon ay hindi na nakatiis ang ina ni Mavy Legaspi na si Carmina Villarroel na maglagay ng cryptic post sa kanyang Instagram na nagpaparinig tungkol kay Kyline Alcantara, kung saan naman ay bumanat din si Kyline Alcantara at nagparinig din kay Carmina Villarroel. Ang ikinasasama daw ng loob ni Carmina ay wala daw karapatan ang isang taong manakit dahil hindi nga daw niya sinasaktan ang kanyang mga anak. Kaya wala daw karapatan ng ibang tao na saktan ang kanyang mga anak, ayon pa kay Carmina. May balita noon si Cristy Fermin na ayon sa kanyang nasagip na balita ay kaya naman pala hindi boto si Carmina sa kanya ay dahil nahuli nga daw itong nakitulog sa kwarto ng kanyang anak na si Mavy Legaspi. Dahil nga sa intriga ni Mavy at nitong si Kyline Alcantara ay tuluyan ang nasira ang kanilang relationship at pinapalabas daw nilang may babae si Mavy. Pero wala naman pala itong babae. Kaya naman, dahil sa pakikipagrelasyon niya kay Kobe Paras, ay naulit muli ang intriga na kesyo ay nananakit itong si Kyline Alcantara at selosa. Kaya ating balikan kung anong punot dulo ng kanilang hiwalayan ni Kobe Paras.
Ayon nga sa mga intrigang lumalabas sa dalawa ay kesyo may utang daw si Kobe Paras na pera dito kay Kyline Alcantara. Dahil dito ay nagsalita muli ang ina ni Kobe Paras na walang iba kundi si Jackie Forster. At sinabi niyang walang katotohanan na may utang ang kanyang anak. Bagkus kabaliktaran daw dahil si Kyline daw ang may utang sa kanyang mga anak. At yung mga gamit pa nga daw ni Kobe ay hindi niya nakukuha dahil laging sarado daw ang bahay. At naiwan daw ang maraming gamit ng kanyang anak tulad ng malalaking T V at ang mamahaling sapatos. Ayon nga sa kwento ng ina ni Kobe Paras ay meron daw talagang utang itong si Kyline kay Kobe na nanghiram siya ng pera kay Kobe nung pumunta sila sa overseas trip at hindi pa daw to nababayaran. At sabi pa nga niya ay Kobe Paras has remained silent on this matter ayon pa sa kanyang ina, choosing not to comment publicly despite the buzz surrounding the issue. Kaya naman nagsalita na ang ina ni Kobe Paras dahil tahimik lamang daw ang kanyang anak ay panay daw ang tira sa kanya ng kampo ni Kyline na pinapalabas na may utang na isang milyon. Pero ang katotohanan ay kabaliktaran dahil si Kyline daw ay may malaking utang pa kay Kobe Paras na until now ay hindi pa nagbabayad. At marami pa nga daw gamit itong si Kobe na parang wala nang balak ibalik sa kanyang anak. Kaya tuloy ang mga netizens ay napapaisip baka talagang meron ngang negative attitude at primadonna itong si Kyline Alcantara at talagang nananakit physically dahil itong si Ryla Tomakin ay umamin na wala naman daw katotohanan ang tungkol sa kanila ni Kobe dahil hindi niya daw type si Kobe. At sana tantanan na daw siya dahil hindi daw totoo na pinapalabas na siya ang dahilan ng hiwalayan ni Kobe at ni Kyline. Kaya tuloy sabi ng mga fans, bakit hindi na lang kasi magsalita itong si Kyline at Kobe para klaruhin ang mga issue sa kanila. Tutal naman may pinagsamahan naman sila. At sana daw ay tuldukan na nila ang kanilang awayan para naman makapag-move on na sila pare-pareho. Dahil sa mga nangyayari ay napapaisip tuloy ang ibang netizens kung talagang may attitude itong si Kyline Alcantara dahil lahat na lang ng kanyang naging boyfriend ay hindi naging maganda ang kinalabasan at ang kanilang hiwalayan. Pero syempre, wish pa rin natin ang the best for Kyline Alcantara na sana one day ay matagpuan niya na rin ang lalaki magmamahal sa kanya ng wagas. Kaya ito na lang ang ating abangan. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!